Pagkatapos ng 2 oras na biyahe mga idol, from Pampanga kami nagmula. So umabot din ng 2 oras kung iyong tatansyahin yung pagpunta rito.
Continue for 1 kilometer.
At eto na, paliko na tayo dito sa loob.
So maluwang yung kanyang lugar.
Parking.
Parking. Ayun, may milk tea and coffee station.
At dito sa kanyang bukana, masyadong ma-amaze ka na kasi napakaganda nung kanyang garden, yung pagkaayos ng kanyang pangalan na D' Pavilion. Yan. Tapos ayan, dinrone ko na rin para makita nyo yung umpisa dito sa labas. Ayan yung mga kubo, kung mapapansin nyo, nasa gitna o nasa taas ng palaisdaan. Tapos syempre para mas makita natin at mas maipakita sa inyo, papasukin natin yan mga idol.
Siyempre, ang unang gagawin mo pag may pinunta kang isang lugar ay yung tikman yung kanilang mga pagkain, siyempre.
Sige, mapli na.
Wala pa, may bahay pa rito. Ganda! Yun, oh. Oh, tapos may swimming pool pa rito. Hindi maselan mga idol. Mababait yung mga kanilang nagtatrabaho at may papasyal mo ng buo ito. May entrance siya kung hindi ka magda-dining dito. Pero kung hindi naman, kung kakain ka na magda-dine in, wala na siyang entrance. Yan. Ang ganda, di ba?
Kaya halika na. Ano pa hinihintay nyo? Gusto nyo ma-experience? Siyempre, pasyalan nyo, di ba? Dito lang yan sa Barangay Tabuating, San Leonardo, Nueva Ecija. Ito ang The Pavilion Farm and Resort.